Bukas na ang botohan ng mga senador sa reklamong impeachment laban kay Chief Justice Renato Corona. Open o nominal voting ang mangyayari kung saan isa-isang tatawagin ang mga senator judge. Bibigyan ng tig-2 minuto ang bawat senador para ipaliwanag ang kanilang boto. Alphabetical ang pagtawag sa mga senador, pero bilang presiding judge, maaaring piliin ni Senate President Juan Ponce Enrile na mahuli siya sa pagboto. Tatlong beses sila boboto para sa tatlong articles of impeachment. Una, ang hindi paghayag ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ni Corona. Ikalawa, ang kawalan umano ng kredibilidad, kakayahan at independence ni Corona bilang punong mahistrado dahil sa papalit-palit umanong desisyon. At panghuli, ang kontrobersyal na pag-issue ng TRO ng Korte Suprema sa watchlist order ng DOJ laban kay dating Pangulong Arroyo at sa asawang si Mike Arroyo. Isang guilty verdict lang ang kailangan sa isa sa tatlong articles para matanggal sa pwesto ang punong hukom. Sa 23 senador, 16 na boto ang kailangan para makonvict si Corona. Pinal ang desisyon ng impeachment court at hindi na raw pwedeng iapila.